Yan. Sa mga sabay tayo ginagawa ang click na 125. Problema kasi nito, check engine. Nagsabay yung TPS saka injector. Ayan. Galing na sa iba itong mga sir. Kaso ginawa, pinalitan lang ng fuse. Ito. Ginawang 15. Kung titignan mo yung ano, saan na ba yung ano, cover. Okay, kung titignan mo dito, kasi dito tayo tumitingin kung saan ba parte yung konektado. Yan. 10 ampere. Yan. Ignition, saka injector. Dito yan, sinasabi niya. Yan yung pumuputok. Kaya pinalitan ng 15 ampere. Tapos nagiging okay. Tapos pagka pinalitan, tapos pumutok na naman yung 25 ampere. Nagsimula lang to nung binaba yung makina. Binaba yung makina nito mga sir, doon na nagsimula kasi nga pinahinang yung pinakailalim dahil pinukpok yung center stand, nabasag yung crankcase, doon nagsimula yung naging issue nito na laging check engine pero umaandar yung unit. Kaya nagkakaroon siya ng check engine dahil mali yung pagkakalagay ng wire. Yan. Na dapat ito nasa ibabaw ng hose. Lagi nyo pong tatandaan kapag once na magtatanggal kayo ng radiator, dapat ito lagi nasa labas. Kasi ang purpose niyan, ito, hindi siya didikit sa tambucho kasi mainit po yan mga sir. Mati, kapag once na nasunog to, sisirain niya yung ECU ninyo or maaaring magkaroon ng problema. Ayan, nasunog. Kaya, ay, gulat pa ako. Ayan. Ayan. Nang dahil dyan mga sir, dahil sa maling pagbabalik ng makina nung ginawa ito, yung wire hindi na iayos ng maayos. Dumikit sa tambucho. Ayan. Dahil dito. Ayan, kaya pumunta si sir dito para ipacheck yung unit niya kasi hindi nga daw mahanap yung problema kung bakit nagkakaroon ng check engine at lagi pumuputok yung 25 amperes or yung injector. Yan, dahil dito. Kaya kung sakali magpapababa kayo ng makina o after gawin, lalo kung maraming ginagawa mekaniko, minsan nakakalimutan to mga sir. Kaya mas maganda kahit kayo, check nyo rin. Dapat ilabas nyo to. Dapat andito sa labas niyan. Kaya ang gagawin natin dyan, aayusin natin yung wire. Yan, check natin yan. Ilalabas natin yan para ano, hindi dumikit. Talagang ang original niyan nasa labas. Ito nabaliktad. Kaya ang nangyari, check engine siya.
Mamaya papakita ko sa inyo yung ano, yung error niya. Kasi ang maapektuhan niya mga sir, yung injector, TPS, IC, yan yung maapektuhan kapag once nasunog lahat yan, matik, putok to. Alam niyo naman si Click, napaka-sensitive po yung ECU niya mga yan. At kapag magwa-wiring din kayo, tanggalin nyo lang tong ano, positive wire papunta sa battery. Baka kasi sa pagwa-wiring ninyo, mali kayo ng ano, at nagkadikit, imbis na hindi kayo mag-abono or masira, hindi pumutok yung fuse. Tanggalin nyo to. Or kung sakali, ito, tanggalin nyo to. Yan, tanggalin nyo to para wala nang koneksyon. Tsaka ito, para safe na safe, walang problema. Kaya yan, aayusin muna natin to. Labas muna natin para mabalutan natin na maayos. Ito mga sir, kinakalsa natin yung harness niya. Dahil meron pala akong harness na pang B2, kasi hindi rin pwede yung pang B1 na harness dyan mga sir. Pag B1, B1 din gagamitin nyo na harness. Pag B2, B2 rin gagamitin yung harness. At ito, meron akong buong harness. Kasi nangangamba si sir. Dahil tag-ulan, baka mamaya mag short circuit sa basa. Lalong lalo na kung nabalatan na yung pinaka-cover dito. Mapapansin nyo, halos na yan, close na close. Ito yung nadali doon sa tambucho. Ngayon pag sa ano, pinasukan ng tubig, maaaring mababad yung yung nasunog na wire. Maaaring bumalik lang ulit sa dati. O di kaya baka mamaya sirain niya pa yung ECU. At ito, meron akong buong harness dito na sana ikakabit ko sa Click na nabili ko, kaso nabenta ko na rin yung ano, yung Click. Nabili na, kaya yan na lang yung ibibigay natin kay sir. Binta ko na lang kay sir ng ano, ng 600 kasi kung bibili tayo ng bago nasa 5.5. Ibili ko dyan 1.5. Eh, pinababa ko na lang para kuan, makabawas ng ano, stress. Ayan, matik. Tatanggalin natin yung mga ano, sensor hanggang doon sa pinaka airbox sa kuan, kasi kasama yan. Hanggang dito sa taas. Yan, hanggang doon sa ilalim. Pag natanggal natin, ayan, pakita ko sa iyo yung nasunog ito. Natanggal na pala. Ito. Yan, sunog. Buti nga lang, yung pagkasunog niya, hindi sila nagdikit-dikit. Kapag once na ito nagdikit-dikit at nasunog, nagdikit-dikit yan, matik, sira po to. Sira yan. Putok kagad yan. Ayan. Sunog, dumikit sa ground, kaya nagkakaroon siya ng ano, pagkaputok ng fuse. Buti nga lang, hindi nasira yung ECU. <clears throat> Medyo mahal pa naman ECU, 10,000.
Ayan, tinatanggalan ni Kapulong. Si buo ito kasi ito mga sir. Hanggang doon sa pinakailalim ng ano, ng taillight. Kaya kakalasin pati clearings nito. Ito na mga sir, oh, yung harness niya. Natanggalan na natin at nailagay na rin natin yung galing sa aking harness. Ito, pwede naman ito mga sir, pagdugtungin. Choice nyo naman yan kung pagdudugtungin ba or hindi. Eh, si sir gusto niyang ano, palitan na lang. Kasi mo lang naman din daw yun. Ayun, palitan na natin. Yan, dahil dito nagkaroon siya ng check engine, tapos pumuputok-putok yung fuse. Kaya kapag ka magpapa-overhaul kayo, check nyo pa rin yan. O diya, pag magpapalinis kayo ng magneto, i-check nyo pa rin yan. Kasi minsan, pag tinanggal yung radiator natin, minsan di na ibabalik ng maayos. Kaya ganito yung mangyayari. Kaya napaka-importante ng ano, ma-observe din tayo mga sir. Kasi yung iba, ayaw ng ano, tinitignan. Eh, bilang kayo may-ari, karapatan nyo naman din tignan yung motor nyo na ginagawa. Ba, Pulong? Ano kasi mga kapulong? Smile ka naman.
Naaway ako pa dito eh.
Naaway ka. Yan. Tapos, ito na yung ating wire. Na dati, yung sa unang pagkakalagay ng wire, nasa ilalim siya, dumidikit. Ngayon, ito yung original niya, nasa labas na, na kahit mag-bounce-bounce yung makina, hindi po yan didikit dito. Tapos yan, ilalagay pa natin dito. At nag-request din si sir na lagyan ng goma yung mga ano, dito. Saka ito. Kasi isa rin po yan na nakakasira ng ECU sa katagalan. Pag tumatanda na yung motor natin, yung wire din sa katagalan, natutuklap. Tapos magkakaroon ng short circuit. At lagi ko rin nai-encounter yan mga sir. Marami na rin naging vlog dyan na dito nasusugatan, sira yung ECU. Kaya dapat pa-check nyo na. Yan, hose yung ginamit natin para sure ball na sure ball. Hindi ano, magkakaroon ng short circuit. At kapag kaganito yan, balik nyo rin yung clip niyan dahil isa rin yung pong tulong niyan para hindi dumikit dito. Ayan, wala na.
Goods na goods na. Pagka 125, 125 din yung harness na gagamitin nyo. Magkaiba po yun sa 150. Saka sa version 1, magkaiba yung harness nila. Yan, binaklas natin lahat ng flarings kasama yung sa likod, tail light, hanggang sa signal light, yung harness hanggang dito kasama po yan. Main harness yung pinalitan natin. Tapos maya maya, ipabalik na natin. Kasi sinecured naman na natin lahat. Hanggang dito yan. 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 Isa rin din dito mga sir, kapag ka once na natuklap, lagyan nyo na kaagad ng pambalot. O kapag nakikita nyo rin yan, kahit silipin nyo dito sa may side dito, makikita nyo rin yan na kinakain na ng plastic natin. Diyan, kinakain po yan. Kaya, lagyan nyo na ng ano, ng fabrication hose. Yung nabibili sa ano, auto supply para safe. Yan, balikan natin yung mga flarings niya. Dahil yun lang din naman yung ginawa natin. Pagdudugtungin sana natin, kaso gusto ng may-ari kasi bagong harness. Eh, sabi ko meron ako. Bigay ko lang siya ng mababa, kaya yun ang ginamit natin. Tapos mamaya, pakita ko sa inyo yung error code niya. Ayan, dahil natin. Check natin yung ano, yung error code. No communication. No communication kasi wala eh. <laughs> Eh.
Buwang. Balik mo muna dyan.
Balik yung Communication.
Ate.
Uy, hindi nakakabit eh.
Ang kinabit eh.
Ayan na, makakapasok ka na. Auto scan. Tapos, read DTC. Wala dyan sa current. Kasi nga, kuhan sa stored. Ayun. TPS, saka injector. Yung nasunog doon, yun yung wire ng injector. Saka yung TPS. Kaya ngayon, i-erasing natin. Tapos, babalikan natin ulit.
Okay, ayos na. Tapos read DTC, babalikan natin yung naka-store na yan. Ayun, nawala na. Okay, ibig sabihin, goods na yan. Tapos, i-reset naman natin yung TPS saka yung ECU. Yan. I-on mo daw, sabi. Okay, off. Okay, complete na. Pwede nang timplahin o makita yung engine speed. Dapat 1,500 plus 200. Yan, dapat naglalaro yung minor natin. Ayan, oh. 1.5. Dapat hindi bababa ng 4 yung mga sir. Yan. Kaya magsi-self adjust tayo dun sa ilalim, dun sa may throttle body. Okay, goods na yan. Yan. Kapag ka nasanay tayo sa mga decarburador, matik, mataas po yan. Pero yun po yung standard niya talaga. Balikan natin yung cover. 1,500 to 1.7. Yan, 1,500 plus 200 kasi yan mga sir. Kaya dapat mataas lagi yung minor. Saktong-sakto dapat kasi sisirain niyo yung sigunyal natin. Pati yung block piston madaling magasgas. Yan o, smooth yung takbo niya mga sir. Yan, nagpo-14 naman yung voltage niya mga sir. Kaya goods na goods yung wire natin. Yan, 14. Kilometer niya, ayan, 68. Medyo mababa pa. Kaya dapat aware kayo dun mga sir sa maaaring pagkasira ng ano natin mga sir, ECU. Kaya double check nyo mga sir yung ano, yung wire. Yan. Yan si sir yung may-ari. Ayan, okay na.